Hi, good morning po sa inyong lahat. Andito naman tayo sa ating munting kusina. Andito ako sa shop. Dito ako natulog kasi hindi pa tapos yung sa roll up. Yung pinabakbak namin, wala pang grills. Magluluto ako ngayon ng maliliit na tulingan. Haluan ko siya ng sitaw at saka talong. Ayan o. Oh. Gagataan ko. Tatanggalin natin tong mga sira. Mura lang yung ano ngayon, yung talong, tag sampu yung one fourth. Bumili ako madami, twenty-seven. Mahigit siya kalahati. Ayan o. Oh. Ito yung aking gagataan. Maliliit na tulingan. Ito na yung ating gulay. Meron tayong hinalo dyan na luya, bawang, kamatis, at saka sibuyas. Tapos, ipapaksiw muna natin yan na ating tulingan. Kasama na siyempre yung gulay sa kalamansi. Ito yung ating tulingan. Malinis, ay maano to, malinis na to. Ayan. Kasi kahapon ko pa to binili. Tinanggalan ko lang siya ng ano, bituka. Matagal na kami na di nakakapag, ano nito, luto. Ayan. Tapos, lalagyan na natin yan ng kalamansi. Ayan na yung ating gata. At isalang na natin. Ito na yung ating, at ito na yung ating tulingan. Kumukulo-kulo na. Ayan. Kumunti na yung ating sabaw. Medyo patuyuin natin bago natin ilagay yung ating gata. Ayan, kaunti na lang ang sabaw niya. Tingnan nyo yung gilid, medyo nasunog na. Ilagay na natin yung kakang gata. Sabi ng tatay ko, ang sikreto daw para hindi malabnaw yung pagkagata. Pag nilagay na yung kakang gata, wag daw, pag nilagay daw yung kakang gata, wag daw tatakpan para hindi siya lumabnaw. Ayan yung sabi ng tatay ko. Titimplahan na lang natin to para malaman natin kung tama yung timpla niya. Ayan tuloy, nagkulay siya kasi medyo nasunog yung gilid. Titingnan na natin kung tama yung kanyang timpla. Medyo lakasan niya natin ang apoy.
Dito tayo kuha sa kumukulo. Mm, tama na yung ano niya, asin niya. Sarap. Luto na siya. At ito na nga yung ating tindahan. Ilalagay na yung grills. Tinatanggal lang niya yung mga maliliit na naka... Ito na yung grills namin sa, dyan sa Tinibag. Ayan. Tapos naka-open yung gitna niya. Kasi para kita yung bigas, ito, naka-open siya. Para kita yung bigas, maglalagay kasi dyan ng ano, yung parang kahon-kahon para sa bigas. Sinisilsil kasi medyo maliit yung ano. Sinisilsil niya kasi hindi kasya yung grills. Kailangan doon sa dulo siya malagay yung grills dahil sayang ng space. Ayan, kalat-kalat talaga yung ano namin, oh, yung mga paninda, yung iba pinagliligpit ko. Tapos, kasi sobrang alikabok dahil yung pagtibag ng dingding. Tapos, ayan, yung mga pagkain natin ng manok, yung itlog. Kaya, yung shop, wala munang shop gaano dahil itong ating shop puno ng mga paninda. Yung bigas dyan. Ayan na yung ating tindahan na pina-open.
Diyan yung tao.
Ala, yung pinapagawa. Minalagyan ko siya ng lagayan ng estante. Tapos sa taas naman yung alak. Ngayon, kinikinis na yung gilid na binakbak.
Ay, yan, tabi ko na. Ay. Tabi ko na sa
At ayan na yung ating pinagawang tindahan. Di ba pinabakbak natin? Ayan. Dito lagayan to ng estante ng mga candy. Dito palagyan ko ng alak na display. Yung paisa-isa lang lahat ng klase. Tapos dito kahonan ng bigas. Sa ilalim naman yung mga nakasakong bigas. Pero ang gagawin ko, papatungan ko na lang siya ng kahoy. Ay, ng tabla, plywood. Wala, ay cook lang.
At ito na nga yung ating lagayan ng bigas. Nag-overtime si Unad, tinapos talaga yung lagayan ng bigas. Eto, buksan muna natin to. Candy ito. Kasi ano, mas mura sa TikTok kumpara sa, meron nag-, nagbibinta dito sa may palengke, pero mas mababa sa tin-, sa TikTok. Parang lumalabas lang siya na one hundred ten ang isa. Limang piso lang kasi yung binta ko nito. Mabinta ito eh. Kaya bumili ako ng tatlo. Tatlong piraso to. Ang binta nito sa mga bata. Ayan, nakabalot siya ng makapal na ano, karton. Ayan o. Baka mabasag yung kanyang grapon. Baka mabasag ang grapon. Ayan siya. Oops. Eto na. Una, yung orange ito. Ang kapal ng karton. Ah! Baka ako makabasag ng ano neto. Ah, wait nga lang. Ayan. Kasi ang kapal. Nahulog na yung aking malunggay. Ayan. Una, ito yung orange ito. Ayan. Ito yan, oh. Orange na flavor. Pangalawa, ay, ang kapal ng karton. Ang pangalawa, kulay ito. Ito na nga yung ating binili. Yung pangalawa ay, ano, cola ito. treinta piraso ang laman niya. Tapos, ang binta ko nito, limang piso. Pero sa iba, ang bintahan nila nito sais. Pero ako, limang piso lang. Meron na akong kwarenta pesos. Yan, yung isa naman ay grapes.
Itong grapes, pinakamabenta ito. Na-try ko na to dito. Tapos yung orange. Kaya tatlo na to. Tatlong flavor. Orange, cola, at saka grapes. Ayan. Ngayon, maghihimay na ako ng ating malunggay.